Ito na ang pinakatipid at pinakasulit na pansit palabok na magagawa mo. Siyempre, sa hirap ng panahon ngayon, di natin maiiwasang magtipid paminsan-minsan. Kaya heto, gumawa ako ngayon ng tipid version ng pansit palabok. At kahit nga tipid version ito, hindi pa rin natin yan titipirin sa sarap. Bali, ang gagamitin nga pala nating noodles dito is itong pansit bihon na ginagamit din sa paggawa ng pansit gisado. Pwede din po kayong gumamit dito ng mas matatabang noodles, guys, kung yan po ang mas preferred ninyo. Kahit naman po maging palabok or malabon itong lulutuin natin, isa lang din naman po ang magiging lasa nito. Nagkakatalo lang po talaga yan sa noodles na ginagamit natin. Bali, ibababad ko lang muna po pala itong bihon noodles ng 2 oras hanggang sa lumambot at maghiwa-hiwalay ang strands nito. Ginagawa natin ito para hindi na natin pakuluan pa itong mga noodles. And habang nakababad ang mga noodles, ay magpiprito naman ako dyan ng dalawang balot ng tinapa. Kung medyo malapit-lapit ka sa paggawaan ng tinapa, abay swerte mo, dahil makakabili ka na ng medyo mura-murang tinapa. Priprituhin lang natin itong mga tinapa ng 1 to 2 minutes per side hanggang sa maluto. Luto na naman po kasi itong mga tinapa, kaya no need na po yung patagalin pa sa mantika. Pagkaprito nga natin niyan, ay pwede na natin itong hanguin at palamigin. Kapag nga lumamig na yan, ay pwede na natin yang himay-himayin. Busisiin lang natin yung mga tinik-tinik niyan, guys, ha. Baka kasi bumara sa lalamunan, mahirap na. Heto na nga yung mga tinapa after natin mahimay at madurog. Proceed na ulit tayo sa pagluluto. Dito nga sa ating lutuan ay naiwan yung mantikang pinagprituhan ng tinapa. Yan na lang din po ang gagamitin natin sa paggigisa dahil nandyan po ang lasa ng tinapa. Kapag mainit na nga ang mantika, ay pwede nang igisa dito ang bawang. Uunahin ko lang po ang bawang dito para mas matusta natin ng bahagya ang mga ito. Then pag halfway brown na yan, ay pwede na natin isama sa paggisa ang sibuyas. Igisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma ng ginigisa. Then saka ihalo dito ang hinimay na tinapa. Ito kasing tinapa talaga ang siya magdadala ng flavor ng ating gagawing palabok. Kaya hindi pwedeng mawala yan, guys. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa pansit palabok recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na "Yummy Pansit Palabok!" Maraming salamat po! Pagkagisa nga natin dito ng tinapa, ay siyang sunod naman ang mga pampalasa. Maglalagay lang ako dyan ng 3 kutsarang patis, paminta, at isang pirasong shrimp cubes. Magdadagdag na lang po tayo mamaya ng pampalasa kapag sa tingin natin ay kulang pa. Haluin lang natin yan saglit at saka naman tayo maglalagay ng pampakulay sa ating palabok. Bali, nagkunaw lang po ako dyan ng 2 kutsarang atsuete powder sa 1/4 cup ng tubig. Pwede din naman po kayong gumamit ng buto ng atsuete, guys, kung yan po ang mas preferred ninyo. Halu-haluin at igisa-gisa pa natin itong niluluto at saka naman tayo maglalagay ng 4 cups ng tubig. Itong 4 cups ng tubig ay para lang po sa half kilo ng pansit bihon. Depende po ang dami ng tubig, kung gaano karami at kung anong Klase ng noodles ang gagamitin ninyo. Haluin lang natin yan saglit at ilagay na sa high heat ang apoy para mas madaling kumulo. Kapag kumukulo na nga yan, ay pwede na tayo dyan maglagay ng slurry mixture na siya magpapalapot sa ating sauce. 3 tablespoon lang po yan ng cornstarch sa half cup ng tubig. Gradual lang muna ang paglalagay ng slurry mixture hanggang sa ma-achieve natin ang desired nitong lapot. Halu-haluin lang yan hanggang sa lumapot na ang sauce. Then kapag okay na nga, ay pwede nang ilagay yung pansit bihon na binabad natin kanina. Pinaghiwa-hiwalay ko na din po pala yung strand ng noodles para hindi na tayo hirap sa paghahalo nito. Malambot na din po pala ang noodles natin, guys. Kaya konting luto lang ay pwede na dito. Haluin lang natin na matindi itong pansit palabok hanggang sa magsama ng maigi ang noodles at sauce dito. Lagay na din pala natin dyan sa low heat ang apoy para mas maluto nating maigi itong palabok. After nga na 7 minutes sa paghahalo dito, ay natuyot na yung sauce natin at humalo na ding maigi sa ating noodles. Kapag ganyan na nga ay maglalagay lang tayo ng spring onion dito at haluin muli sa huling isang minuto. And there you have it, guys! Ready to serve na itong budget-friendly palabok recipe natin. Bali, maglalagay lang po ako dyan ng mga pang-toppings natin, which is optional lang naman po. Nasa sa inyo naman po yan kung maglalagay kayo or hindi na. And since kami naman po ang kakain nito, lalagyan ko lang po yan ng nilagang itlog, durog na chicharon, at sprinkle lang natin ng spring onion. Sasamahan na din natin yan ng kalamansi para mas masarap. Kaya kung super love ng pamilya mo ang pansit palabok, at the same time ay nagtitipid din kayo, this palabok recipe is for you. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada na mahilig sa pansit palabok at subukan nyo na rin gumawa nito.